Hi guys, nandito kami ngayon sa Pasig City dahil meron kaming nabalitaan na pinipilahan at masarap na fried chicken. Hindi lang siya masarap, malaki pa. So, sama ko si Ultimate Jugo. Uy, promise. Ang bango. Sa kalsada pa lang kami na nakakamay na namin yung manok. Parang gusto ko na kumakain ng buo. Kumakain ka ng buo? Buong manok. Wow. Ayun, nandito lang yan sa J&B. J&B fried chicken. Juicy best. Yan, yung pala yun, yung pala yun. Juicy best, juicy best dito lang sa may may bunga pa si. So, yes. Diba? Tapakita ko sa inyo kung gano'ng grabe ka tao dito. Hai oke warna ay intay intay as kaya yeah, lang mano kayo sa isang araw niyan marami mga estimated po ang uh, estimate mo dan uh, uh, around 200 200 pieces po sa whole day na po yan. 4 uh, hours lang po kami bukas. 4 uh, hours. Anong oras po yung opinion ng ano? From 4.30 to 8.30 po. Ang uh, 4 na oras lang. Sold na lang talaga lahat ng mga ano po na yan. Mm uh -huh. Tapos ta na wala talaga pinaghahanda nila sa JC yung ano. Sarado natin. pala may nakapila na, no? Ilang years na po? Sa 3 years na po. 3 years? Apo. Uh, 2020 pandemic po. Mar so, sir, ano pong address nito, sir? Uh, Dr. Sixto Antonio Avenue, Maybunga, Pasig. Malapit siya sa Stella Maris, katabing-katabing siya ng Sea Oil Gas Station.